Doctor Vitto, papaano po ba nakakaapekto ang stress sa ating pangangatawan? Hindi naman po lahat ng stress ay masama. Pero kung gagawin niyo po itong problema sa pang-araw-araw, maapektuhan po ang inyong kalusugan. At mas magkakaroon kayo ng risk magkaroon ng iba't ibang karamdaman at komplikasyon. Maaari po kayo magkaroon ng iba't ibang sakit sa puso, magkaroon kayo ng obesity o di makontrol na pagtaba, pagtaas ng inyong blood pressure na magkakaroon kayo ng hypertension at magkakaroon kayo ng depression. Ibig sabihin, hindi nyo mapansin, malaman kung ba't saan nanggagaling ang inyong kalungkutan. Okay? So ano yung mga signs po nito na lagi kang stress? Number one, palagi ka po nag-alala kung ano po ang mga dapat nyong gawin, ano ang mga dapat nyong harapin, problemang hindi matakas-takasan. Pangalawa, napapansin niyo pong palagi kang galit kahit po napakasaya ng iyong paligid, lagi ka pong galit sa kapwa mo, galit sa iyong sarili. Pangatlo, kapag napaka-irritable, hindi ka mabiro. Konting bagay lang, inis ka. Konting bagay lamang po, ang bilis po mag-init ng inyong ulo. Pang-apat, kapatid, depressed talaga. Ibig sabihin, palagi pong walang pag-asa. Palagi na lang negative ang iyong mga naiisip. At number five, pag napapansin mo, hindi niyo po matolerate ang inyong pong sarili, ang inyong pag-uugali. Ibig sabihin, marami na pong nakakapansin na kayo ay stress, na meron kayong pinagdadaan ng problema. So, papaano naman po ito makakaapekto sa inyong katawan kapag ikaw po'y palaging stress? Number one, palagi pong sumasakit ang iyong ulo. Pangalawa, palaging tumataas ang iyong blood pressure, high blood, sabi na paggalit. Number three, nahihirapan ka na pong makatulog. Minsan kasi yung gabi, binigay po yan para makapagpahinga. Ang nangyayari, puro problema po ang inyong iniisip. At pang-apat po kapatid, para napapansin niyo po, lagi po kayong malungkutin na, para lagi po kayong walang gana sa buhay. At mapapansin niyo po kapatid na possible na gumagaan kayo or bumibigat. At napapansin para laging tense ang inyong mga muscle. Sumasakit ang inyong ulo, sumasakit ang inyong katawan at kasukasuan. So ano naman po ang benepisyo kung ikaw po ay tutulungan ninyo ang inyong sarili pagdating sa stress? Number one, makakatulog ka ng maayos. Ibig sabihin, marunong kang mag-designate ng iyong mga problema. Pangalawa kapatid, pag hindi ka stress, lagi kang masaya, mapapansin mong napakadami mong energy palagi. Pangatlo kapatid, makokontrol mo din ang iyong timbang ng maayos, makakapag-exercise ka niyan. Pangapat kapatid, male-less yung tension ng iyong mga muscle. Maiwasan mo ang pagsakit ng iyong ulo, pagsakit ng iyong kasukasuan. Panglima, magkakaroon ka ng magandang mood. At kapag maganda ang iyong mood at pinakahuli, magkakaroon ka ng magandang relasyon sa iyong sarili, sa iyong kapwa, sa pamilya, at sa mga nakakasalamuha mo sa iyong community.
Kaya kung ikay palaging galit, palagi kang stress, marami kang makakaaway. Kaya ang gagawin po natin, kapatid, i-make sure lamang natin nakakapag-designate po tayo ng mga problema. Yung problema po, kapatid, ay binibigay ng Diyos para patibayin po tayo. Kaya kung kayo po stress, nawa po ay makatulong sa inyo ang tips na ito. At ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.